Susubukan nating pigilin mga bro kung kwan, hindi siya ihinto. Okay mga bro, bali meron tayong gagawing isang washing machine dito mga bro. Ayan. Bali ang naging problema daw nito mga bro, sabi ng may-ari ay maingay daw siya kapag umiikot yung labahin. Krrr, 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 gumaganon daw. Okay, so subukan natin mga bro, baka naman gearbox yung problema. Pagka ganun ang sintomas mga bro na maingay, maaaring gearbox ang problema o di kaya yung pan mga bro, yung sa may likod ng pulsator natin may nahulog na barya, piso o di kaya limang piso na pinakabarya na pera. Okay, so subukan muna nating pigilin mga bro, papaikutin natin, sasaksak natin dun sa kuryente at titistingin natin pigilin kung gearbox ang problema. Kung halimbawa pinigil natin at hihinto yung pinaka-pulsator natin, ibig sabihin gearbox ang problema mga bro. Pero kung halimbawa pinigil natin at tuloy-tuloy yung ikot at maingay, ibig sabihin mga bro, mayroong nalaglag na barya dyan sa likod ng pulsator natin. Okay, so testingin natin. Yan. So bali yun yung kanyang outlet mga bro, ayun. So i-on muna natin yung ating, o mamaya na, saksak muna natin. Okay, saksak natin. Yan. Hinihila niya. Yan. Tapos i-on natin yung pinaka kanya timer. Ayun, maingay siya oh. Susubukan nating pigilin mga bro kung kwan, hindi siya ihinto. So kabilain natin mga bro. So tanggalin muna natin sa saksakan. Yan. So bali okay naman siya mga bro, malakas naman yung hatak ng kanyang pulsator. Malakas yung kanyang ikot, hindi mo mapigil, pero maingay. Susubukan nating buksan mga bro, baka mayroong nalaglag na kuan dito, barya. Okay, kunin natin yung pinaka-philip natin. Ayan. So tanggalin lang natin yung pinaka-screw dito oh. Ayan. Luwagan lang natin mga bro.
Okay. So tanggalin natin yung pinaka ano ito. Ayan. So bale natanggal na natin. Lagay muna natin dito. Yan, susubukan natin tanggalin to mga bro ha. Okay, lagyan lang natin ng stand tong pinaka-camera natin. So bale ang pagtanggal dyan mga bro ay pagsabayan nyo lang na hilahin bawat kwan itong pinaka-pulsator natin. So tanggalin natin mga bro. Yan, ganyan oh. Yan, pagsabayan nyo ganyan. Okay. So ito na yung kanya oh. Buti na lang hindi nabungi-bungi ano. So tingnan natin mga bro kung mayroong barya. Uy. Ayun nga mga bro, mayroong barya oh. So tanggalin natin tong camera natin. So ito yung kanyang barya mga bro, ayun oh. Ayun oh, mayroon tayong kwan dito oh. O limang piso oh. Ayan, so mayroong kwan mga bro, kapag ka maglalaba kayo mga bro ay tignan nyo yung mga bulsa ng ilalaba nyo, baka may laman ng mga barya. Okay, so tanggalin natin. Yan. Nakachamba tayo ng limang piso. So ibalik na natin mga bro yung pinaka-pulsator natin. Ayan, ganyan lang magbalik. Okay. So tapos ibalik din natin yung pinakakuha natin mga bro. Screw. Yan. Tapos kunin natin yung screwdriver natin. Philip. Phillips screw. Higpitan natin. So bali huminto na yung kanyang timer mga bro. So mamaya titestingin natin ulit at subukan natin pigilin kung mayroon pa yung kanyang ingay. Yan, higpitan lang natin. Ayan. So i-switch natin ulit yung pinaka-timer niya mga bro. Ayan. Tapos saksak natin ulit. Ayan. So tingnan natin. So nawala. Nag-loose siguro mga bro. Ayan, umikot na.
So ayos na mga bro. Nawala na yung kanyang ingay. Oh. Okay, so tanggalin na natin sa saksakan. Siya nga pala mga bro, bago magtapos ang video ito ay mayroon akong bonus tips para sa inyo mga bro. Bale kapag ka pinipihit nyo itong timer nyo mga bro, halimbawa ginanyan nyo, ginanyan nyo ay huwag nyong binabalik na pinipirsang binabalik dun sa off. Ito, ito. Kunyari yan, nasa nine minutes. Antayan ninyong mag-zero dun. Pupunta dun sa kanyang off. Kung halimbawa naman mga bro, ayan, kunyari inabot dun sa twelve minutes, ano, yan. twelve minutes bago siya mag-off. Kung halimbawa tinatamad na kayong maglaba at gusto na niyang, kung halimbawa tinatamad na kayo, kung halimbawa, kung halimbawa tinatamad na kayong maglaba ay gusto niyo nang i-off, huwag niyong ibinabalik itong timer niyo para hindi mabilis masira mga bro. Mapipirsa yung kanyang engranahe. Kumbaga tinatamad na kayong maglaba, hugutin nyo na lang dun sa pinakasaksakan dun mga bro. Hayaan nyo nang tumutunog ito, kusang babalik yan dun sa pinaka off niya o zero. Para hindi mapirsa yung pinaka-engranahe natin, saka yung pinaka-coil spring niya, mapipirsa yun. Ang mangyayari pagka ginaganyan nyo na, mangangalay na yung pinaka-spring nito o mapipirsa yung mga ngipin na engranahe. Kuwan yan mga bro, aandar, hihinto na yung pinaka-timer ninyo. Okay, tapos ang naging problema pa pala nito mga bro, ito ay kinagat ng daga yung pinaka-wiring nito. Ayan, yung wiring niya sa papuntang capacitor, ayan oh. Bali, dinugtong ko na lang oh. Ayan, mapapansin nyo, ayan oh. Ayan. So, ganun lang. Yun ang importante dito, yung pinaka-timer nyo ay huwag nyong pipirsa yung ibinabalik na ganun na pinapatay. Okay, so sana ay naintindihan nyo yung patungkol sa timer natin mga bro, para magtagal yung timer nyo, hindi kaagad-agad masira. Yun ang nang-, number one na nagiging problema ng timer kapag binabalik na ganun, pinipirsa nyo. Okay, so yun ang bonus tips natin mga bro. Okay, so ayos na mga bro, ganun lang ang gawin nyo. Sundan nyo lang yung ginawa natin. Sa una, pipigilin nyo lang kung malakas yung ikot ng kanyang pulsator. Hindi nyo mapigil, ibig sabihin kapag ka ganung maingay, merong barya na naiwan. Ito na yung nakuha natin mga bro. Ayan o. Ayan.
Okay, ganun lang mga bro ayusin ang maingay na washing machine kapag naka-encounter kayo ng ganong trouble. Nakakapaglaba naman siya, pero pagka umiikot, malakas naman yung ikot niya, pero kapag umikot ay maingay. Okay, so ganun lang mga bro. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at kita-kita na naman sa mga susunod na mga video ko. Okay, ayos!